Na lagi ka na lang nalulungkot, lagi ka na lang naguguluhan, lagi ka na lang ineffective sa iyong mga gawain. Ibang usapan yan. Sapagkat pwede tayong makapag-move on sa lahat ng yan sa tulong ng Panginoon kung ating gugustuhin lang. Yan po ang pinapakita sa atin ng halimbawa ni Saint Paul sa ating unang pagbasa ngayon. Narinig po natin kung papaano niya ipinapakiusap sa pamamagitan ng kanyang sulat. Ito po ay sulat ni Saint Paul kay Philemon para kay Onesimus. Ipinakikiusap ni San Pablo sa kanyang sulat kay Philemon si Onesimus. According sa tradisyon, si Onesimus ay isang alipin na pwedeng naging alipin ni Philemon at nakagawa ng mali kay Philemon. Nagkakita ngayon si Onesimus at si San Pablo sa isang kulungan sa Roma. Doon ipinakilala ni San Pablo kay Onesimus si Kristo. Doon nagbagong buhay si Onesimo. Kaya dito ipinapakiusap niya kay Philemon na tanggapin ng muli si Onesimo. At hindi na bilang alipin, kundi bilang kapatid kay Kristo. Sana nase-sense po ninyo yung magandang disposisyon ni Saint Paul. Yun ang laman ng kanyang sulat. Hindi rant, hindi reklamo. Baka kung ako ito at may chance akong sumulat sa iba't ibang mga tao, baka ang isulat ko ay ang aking karimari-marim na kondisyon dahil ako'y nakakulong. Baka sabihin ko, Philemon, dalawin mo naman ako. Nalulungkot ako dito. Dalan mo ko ng pagkain. Ang ulam ko dito, puro baboy, baboy na binaboy. Ang panghid dito, ang dilim dito, nakakainip dito, puro bully ang kasama ko dito. Naku, walang mga kwenta. Napakarurumi sa katawan ng mga kasama ko. Something like that. At baka sabihin ko pa rin, si Lord naman nakakainis. Nagpapahayag laman ako ng ebanghelyo. Nakulong pa ako. Nakapagtatampo. Hindi siguro malayong gawin ko yun kasi nitong nakaraan galing ako sa bahay, papunta na ako dito, paglikong pagliko lang namin sa isang kanto. Naku, traffic! Kasi yung San Miguel High School doon sa amin, nagkaroon ng paradas sapagkat intramurals nila. Ang tagal ko na traffic. At sa loob ng ilang minuto, ka-text ko yung pamilya ko. Ito yung text ko. Ang text ko, traffic dito. Diyan ba sa may tulay? May parada. Grabe, traffic. Eh sumagot yung kapatid, saan ka ba? Baka nag-espalto dyan. Parada nga ng high school. Dito pa lang ako sa may gas station, sa may kanto. Sana sinabi nyo agad para hindi kami nagpatanghali.
Napakahaba nito. Actually, hindi pa nga kasama dito yung ibang mga naiisip ko eh. Itatext ko pa nga sana, ano ba naman ang itong school nito? Napakahaba-haba ng parada. Wala yata ako nakikitang traffic enforcer. Itong mga tricycle nito, nakakabwisit, singit na singit. Ang dami ko pang naisip na hindi pa kasama dito. Ito, ilang minuto lang texting ito sa pamilya ko. Puro rant na ako, puro reklamo na ako. Samantalang si San Pablo, anim na taong nakakulong, pero wala kang mababakas na reklamo. In fact, na-convert pa niya sa kulungan si Onesimo. And not just that, for your information, hindi lang ito ang letter na sinulat ni Saint Paul while he was in prison. Sinulat din niya ang letter to the Ephesians, letter to the Colossians, letter to the Philippians. At kung babasahin ninyo ang mga sulat na ito, wala kang mababakas na siya ay nagrereklamo. Puro pagpupuri sa Diyos, puro sa karangalan ng Diyos, puro't ang iniisip niya kapakanan ng mga early Christian communities. Nagiging daan pa siya ng pagkakasundo ng iba. Ay nako, nakatutuwa. San Pablo. And yet, nakakulong siya, ha? So po pwede talaga na maging masaya pa rin, maging peaceful pa rin, at maging effective pa rin. In fact, baka nga mas naging masaya pa siya, mas naging kalmado siya, at mas naging effective pa siya nung nakulong siya kesa nung malaya siya. Kasi mas marami siyang naisulat na hanggang ngayon ay pinapakinabangan natin. Naku, kung babasahin niyo ang mga letters of Saint Paul, you'll be enriched, you'll be nourished spiritually. Napakaganda ng kanyang mga insights. Eh kung siya'y nag-preach lang, ako kapag nagpi-preach ako, marami pa ako nakakalimutan eh. Ito sinulat niya talaga. Nandun ng calmness, nandun ng joy, sinulat niya. Kaya napaka-effective na hanggang ngayon ating nababasa, ating naisa sa buhay, ating napagninilayan. Ay, salamat, nakakulong siya.